Ito, kailangan gawin na lahat ay eight pa rin. two, four, six, eight, two, four, six, eight, two, four, six, eight. Idadagdag mo yung tatlo. Pero gawin pa rin, magiging eight pa rin yan pag binilang. Sa halagang twenty pesos. <laughs> Ah, ano?
Ano?
Game!
Hindi ko alam.
Game!
Hindi ko naman kasi alam.
Hindi mo kaya?
Uh,
Ate, ikaw ate. Dali, oh. Halagang twenty pesos.
ano?
Kailangan gagawin mo yan eight pa rin lahat. two, four, six, eight. two, four, six, eight. two, four, six, eight. Pag idinagdag mo yung tatlong yan, kailangan ang bilang pa rin ng side na yan ay eight pa rin. Ah. Ah, dali. Sa halagang twenty pesos, nakaganito lang naman. Dali na. Nakatungo lang. Ah. Sa halagang twenty pesos. <laughs> Pag dinagdag mo yung tatlong yan dito, kailangan ang bilang pa rin yan, eight.
Wait lang.
eight, eight. Ah, isip, isip. O, sige, forty pesos na. <laughs> Dali. Isip din utoy. Awa na dyan. Ano na?
Wait lang.
Isip, isip. Yan tatlong yan, pag inad mo, pag inilagay mo diyan, kailangan ang bilang ay eight pa rin.
Dapat eight pa rin.
Magiging two, four, six, eight, two, four, six, eight.
Oo, alam ko, alam ko.
Oh. Kaya nyo yan. <laughs> Ah, ala na. Sige, subok. Subok mo na si Utay. Subok mo na si Utay. Subok mo na si Utay. Eto na. Ano ang ginagawa niya? Ah, bilang.
Kulang. Lima to.
two, four, eight.
Lima to, oh. Tapos, ay, sobra pala ng piso.
Hintay muna, oh. two, four, eight. two, four, two, six, ten. Ay, ten na to.
Two, four, oh.
<laughs> Oh. Sa halagang forty pesos. <laughs> Ah. Eto na po. Sa halagang forty pesos,
Kulang.
kailangan pamula sa dulo, maging eight ang bilang. At pamula doon sa dulo, eight pa rin ang bilang.
Two, four, six,
Kulang.
<laughs> Oh, oh, ten.
eight.
May piso pa.
Ay, kailangan bilang pa ba ganyan? Bilang pa ba ganyan eh? Oh, ten pa din yan. Oh. Ano yan?
No.
four, ten, eight.
Two, four, six.
two, four, six. Oh. Yan pa, kulang. <laughs> Okay, pag inilagay mo yan.
Two. Ah.
Oh.
Wait lang. Two, four, six, eight,
<laughs>
Ten.
Oh.
ten.
ten. <laughs> Ah, uh, ano, balik muna ulit natin sa ano, para kita. Okay, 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 okay.
Ay, ay. Nag-iisip pa eh.
Ibalik mo muna.
Ala, eh.
Mamaya. Oh. Oh, sige, sa halagang fifty pesos. fifty pesos na po.
Eh.
<laughs> fifty nga ako nga.
Sure ka na.
fifty pesos na po. Oh, ibalik mo muna sa dati uli.
Eh, wait lang.
Oh.
Two.
Two, four, six, eight.
eight, ten. <laughs> Ah.
Two, four, six, seven, eight.
four, six, seven, eight, two, four, six, eight. Are, two, eight, two, four, six, eight.
Two, four, six, two, four, six, eight.
Ay, may piso pa. <laughs> Eto, ano po, may piso pa po siyang hawak. Okay, fifty pesos na po yan. <laughs>
Two, four, six, eight, nine.
Okay, sa halagang sixty pesos na.
Eh, isang daan mo na.
<laughs> Ano kaya? <laughs> sixty pesos na po.
Pa pag isang daan na, saka ko ito ilalagay.
Ah, sixty pesos. Ano yun? Kahit sa- Okay, kahit saan mo ilagay yan.
Twenty-one coins.
Oo, oh, twenty-one coins. Ah, yan, ang piso. Uh, mm, pinagtulungan na po ng magkapatid. Sa halagang sixty pesos.
Wait, pero nga akong piso.
Yan. Yan na kaya ito, isa.
Wait lang.
<laughs> Solve the puzzle.
Wait, wait.
Ibalik nyo muna sa dati para malam maisip nyo agad.
Two, four, six, eight.
Pagkawang-kawangin mo muna.
Wait lang, wait lang mamaya, Papa.
Ay, ayos na yun.
Ah, oh, sige.
Ibalik mo muna.
Subok-subok. Subok-subok.
Wait, iwag mo na idikit.
Ah, sige, pagtulungan nyo ng magkapatid.
Huwag mo idikit, huwag mo idikit. Huwag mo ito. Huwag mo idikit.
<laughs> Pagtulungan nyo ng magkapatid.
Ah, wait lang.
One, two, three, four, five, six, seven.
Eight. Kailangan eight lahat.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Lang.
Hmm.
One, two, three, four, five, six, seven.
Oh, sakto ba? Tama!
Eh, eh, tama!
Ah. Ah, ah.
Tama ako! Tama! one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ah. Eight.
one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eh? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nakadikit. Nakadikit yan.
Hindi nga nakadikit yan.
Oh, oh sige. Oh, huwag mo idikit.
Oh.
Oh, huwag mo idikit.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Oh.
Oh, eight! Tama ako! <laughs> Oh, one, two,
Ah, wait lang.
<laughs>
three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Oh, ako, ako bibilang. Ako, ako. Tama na.
Tama ako!
Ako bibilang. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Naka fifty ka!
Ah, hindi! Tig thirty tayo dahil sixty.
<laughs> Tama na.
Tig thirty tayo.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
One.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ulit. Ulit, ulitin mo yan.
<laughs> Ah, nakuha po nila.
Oh. one, two, three, four, five, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Mga bright, bright, bright.